Guess I wonder what I feel. Dun, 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 dun. Guess I
Guys. Kami dito guys, nag-ayos.
Hangin guys, oh. Pakita ko yung view di ah. Oh. Para sa nagtatanong dyan kung anong view. Ang ganda ng view. Ang ganda ng view. Tamang pausok sa room. Samahan mo ko sa mga pagsubok patungo sa moon. Mata parang zoom. Parang balloon. To make our rainbow. Wow. Kita sa lahat, puro tempo like moving. Nasa ano kami? Japan. Ipo-ipo ata yun eh. Di. Di. Tingnan mo di, ipo-ipo ata yun oh. Ipo-ipo ata yun guys oh. Ipo-ipo kaya yan? So make us rainbow in my mind. Gonna be to be sometime. Gonna take some time with you. Just up to pass. Make us rainbows in my mind. Just up to the past. You and I. To make us rainbows in my mind.
Guys, double purpose to. Stock water.
Yeah.
Para sa halaman at gabi.
Ay, hindi oh. Ipo-ipo kaya yan? Ha?
Ito demon time, di na times 3. Dala ko yung metal back to Iwaji. Out. Yun guys, so lalagyan na nga ng tawag dito guys. Lagyan ng ano yun? Sa ref ba hindi? Ba't ano? Iba yung balat. So yan. Tapal ka. Tapal. Tapal.
Jesus name. Lakas ang kulog nito. Kaya naman naman tayo ano dito.
Kasi yun, no? <laughs> Nakakatakot eh.
Tawan-tawa. Huwag kang tawan-tawa.
What?
Ano tayo ng ano.
Ng ano, anong kidlat, no? Hanggang ba pa yung pamahiin di?
Yung tatawa, simple lang kayo.
Ayan guys. Hindi na yung camera. Tapal-tapal lang muna. Ayun pala yung mga butas.
Basa kasi. Patay ano. Ito parang poly ito eh. Fish coating na yan.
Tutuyo din naman yan. Nakakatakot guys, oh. Kaya mo ng ulap, pero dito man, ang
Ah, baka matamaan ka dyan.
Mga motor ko nga pala guys. JRT. Ayun o.
Sumilong ka na. Sumilong ka na.
Punta tayo dito. Baka matamaan tayo ng kidlat. Nakakatakot ng kidlat. Oh shit. Ipapadating na naman ah. Yung paalis na sila guys. Ayan sila guys.
Tangina mo, huli ka. Out camera.